So dito, satisfied ba kayo dun sa move ni B B M na i-retain yung twenty-six billion for AKAP pero subject to guidelines uh, by different government agencies? I think pati NEDA in-involve niya rito.
Yeah, yeah, yun, yun ang maganda doon. Meron na siyang provisions o meron na siyang guidelines kung paano i-disburse yung pera. Malaking bagay na yon sa amin.
Eh pero nga, paano ba i-audit yung, paano po ba dapat i-audit yung previous uh, disbursement nitong AKAP program na ito?
Yan na ang hindi ko alam. Kaya nga, hindi kaya bordering on corruption to, di ba? Paano ka nakapag-disburse ng AKAP pro- program na unang-una wala palang guidelines? Wala palang guidelines. Kaya nangyari, indiscriminate yung pag-distribute nila ng pera. Ganun ba yun? So, naka, nakaka, nakakatakot. And looking at the huge amount that, uh, that was actually involved, especially in twenty twenty-four, ano, dapat talaga maimbestigan nito. Ano? Maimbestigan din dapat to. Pero sino mag-iimbestiga? Sino mag-iimbestiga?
Parang <laughs> para mahirap sagutin yung tanong niyo, no?
Kung pati,
Sino mag-iimbestiga?
yeah. Oh.
Eh, <laughs> yung mga senador nung simula, ayaw nila sa AKAP. Pero nung BICAM, binigyan sila ng five billion, naging twenty-six billion yung AKAP, okay na kami dyan.